Pababa ang mga takasera. O yun, sana. Lag, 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 lag. Tapos sabihin ni, ano, ni Amo. Oh, ayun, ang isa nagagoy. <laughs> Ano nga, sabihin ko pala. Ay. Nalagak pa nga akong pantalon. My goodness. Ayun o. Ay, baka yung ating inagbili ng pandesal nalaglag pa ba? Hi, Mama! <laughs> Lala daw. Lamiro, hada supermarket. Uy, mapunta tayo. Hindi naman tayo marunong mag-Arabi. <laughs> Nakikichika lang. Kahit ano lang mabala na salita, yun na lang yung salita doon. <laughs> Kahit ano na lang na salita, sa salita doon.
Buti may makikita sa kalibunan ni Jordan. <laughs> Di ba sila nila biya maran sa sitsi pag sa Jordan?
Wag na.
Tapos tatay mo.
Ayan pala ang daw luma na bahay tignan sa kalsada. Pakainin pa yata tayo ni Mama eh. Taali. Halawin hadaro. Unak Mama supermarket. <laughs> Saan daw tayo nakatira?
<laughs>
Lang mga Pinay.
Pero sa to di pa may dalan na diri.
Wala, oy. Ito talaga trigo din.
Kaya tong tugtong laki.
Sabi.
Sabi ko, di ko alam. Ano sabi sila?
Ayan na, malakdak na yung ano.
Sabi pa ng laki ay doon sa bagong dating. Naiintindihan ko na saan daw pupunta. Di ko naman alam kung paano kisagutin. Oh. Sabi ko na hay doon sa dumating ng sasakyan.
Oo.
Iya, hay, may babae, tanungin saan pupunta. <laughs> Kaya napalapit ang lalaki.
Ano na, malakas ng loob. Akala naman galing-galing. <laughs> Di niya alam, di naman makaintindi mga karap. <laughs> Ay, Diyos me.
Kita magambal bay nga manglakad.
Green, green grass of home.
Bugnaw ba?
Hindi nyo alam na ngayon sa mga, at least hindi kayo nakagala sa ibang lugar. Dito nagala nyo.
Paglutan.
Ah, sabi mo, "Madam, di nga kami nakapunta ng kung saan-saan eh. Dito mo na lang sa likod. Marami naman pala eh, no? Ayan, ang trigo talaga yun, no? Puro trigo, ayun, no? Ay. Ah, dito na kami, lapit sa Titano. So, ang buhok is,
Uy, guro.
di, siyempre walang ano, mga items galing Amerika.
Wala ah.
Punta tayo ba kami ukay-ukay doon?
Bawa. Saan? Dito?
Hmm.
Lakas ng loob.
Dito kami ngayon sa pharmacy. Arlene, dito pala Arlene, ah. Pangkuskus pa.
Meron pa man ako sa bahay. Tagal na yun. Laki naman. Kasi magkano? Dos lang.
Dos. Kunin mo na. Matibay yan. Oh, may nipper din, oh.
Meron ako sa bahay nito.
Nice one.
Ano yan? Ito. Wala presyo.
Tanungin mo.
No, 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 no.
Tanungin mo.
That was very painful.
Ako na natin.
Haram.
Excuse me, how much this one? Ay, di pa. Ay, ano pa sa computer. Hada free?
Why natusok kid ay gaw?
Yes, free.
Ay.
Ay,
Yeah, it was free.
Ay, why siya natusok kita?
it's free candy. Oh, nabiro ko.
Pag na.
<laughs> Wag.
Ano siya?
Ano yan?
Nag-iisip
Free.
Ano, chocolate?
Oh.
tayo.
Oh.
I get one free pero wala akong binili.
Ay, free pag ano.
Pero maayo man sana ay no,
Please take one.
Ay,
It's free, yeah.
nagkakadayon na ng buot ay no.
thank you.
You're welcome.
Gina, get one chocolate. It's free.
Oo, bayad sa puso.
Everyone take one chocolate. It's free.
Oh, thank
Thank
You're
you.
you.
welcome.
Gina, bili mo na rin.
Meron ako kasi lang laki man.
7 JD. I will give you a free to put it. I will. It's 1 and half JD,
Ano to? Chocolate?
Oo, kuha daw isa.
okay?
Okay, chocolate blush.
Kuha da.
Kaya nga.
Ayan, nagkuha sila, oh. Kuha.
This one, put it in your ear, yeah?
Kaway.
Don't erase it, please.
Coconut blush.
When the please.
Ano?
هو عدانك حطي okay?
Parehas lang. Ay, huwag mo na to. Magpalit ako isda eh.
Tanungin natin magkano lang.
تفضلي. Take one. كل عام وانت بخير.
Ay, thank you.
Thank you.
Show me.
Ay, how much this?
You're welcome.
Dito kami sa pharmacy, nagbili at nagpa-earring.
This is 2 JD.
JD lang.
Uy, mura lang. Bilhin mo na, mura lang.
Ano na ah?
Nipper.
This is 1 and half.
Nabalasan man ko ka ubra na eh.
Jen, dos lang pala yung nipper dito, Jen, ah.
Jin, dos lang.
Karuman?
Oo.
Pwede ko sa isa sa.
Mabili kami one. <laughs> Blue na lang, blue. Ay, purple. Ibahin mo kulay.
Oh, para hindi kami pareho.
Ito na lang, purple.
Why sanda ng ano, nang daw karagi sa nang daw ano.
Rawis?
Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Ito, John.
Abuta, ito ko ay.
Ay, ito, may kuskus.
May kuskus siya.
Kukulit daw natin. <laughs>
Tatlo, ano, ilang bangag yun? Tatlo. Tatlo.
Apat. Saan tayo pupunta tapos da, doon?
Una, corner. Pero kung ano, magtingin tayo ng chocolate.
Bakit may ano dyan?
Why man?
Marami chocolate dito, ho.
Ano daw, puro chocolate? Why man ko nasakitan? Ang sakit lang. Mga ano lang ba, mainit lang.
Ah. Punta naman kami sa corner. Masarap ang chocolate niya.
Iko mo na eh. Ano itong chocolate na libre niya?
Mm.
Ay, nagtutok na yun. Wala. Hindi ka marunong mag-ano. Tagalog sa pag-ano.
Uwian na, uwian na.
Wait, okay, no?
Ah.
Alabi niya pa ko English. <laughs> Hindi ko na. Kadlaw ka.
Ano sabi niya? Kamsi, ano? Kamsi, ano sabi niya?
Eh, hindi man siyang kamsi kay 6.7 man.
Ah, site.
Oo, may ganon. Hindi ko English. <laughs>
Site kam, ano, ka, site ono, no, site onos? Oh, site ruba.
Oo, oh, parang
<laughs> Mga gago, no? Uwi na kam. Ang ganda ng view, no? Kamerahan natin yung mga tao na yung sasakyan nyo. Bahala kayo.
Ba na nga, okay ba?
Ay, hotdog mo.
Ay, kinakisi.
Oo. Ha? Kumari, ang ganda dito ng view, no? Parang ang mga tao sobrang busy, no? Sa kalsada, no? 5.
Pasakyo ko tani karo
Andito na kami sa Om Ad Dananer <laughs> Archaeology.
Danani.
<laughs>
Archaeological site.
Archaeological site. Yun, nandito na kami.
Ah, yun pala ang tawag dito. Ilananay.
Di, doon yun no, sa dulo, pataka.
Ay, dulo.
Sa proper.
Ay, sabi ko, dire.
<laughs> Saan dyan ang ano, ha? Ang history sa bahay ni nanay? <laughs> Sabi ni Aida, doon, dito daw sa bahay ni nanay ang archaeological site.
Sabi ko, doon na
<laughs> Archaeological, ano,
doon sila sa ay.
<laughs> doon yun, oh, doon, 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 doon yun, oh. Kasi mas maganda yung view doon. Alam mo ba yung pag doon ka mapunta? Yung bundok na kagano, no? Ganda doon.
Doon?
O, yung sa likod nito. Yung sa likod niyan.
Tumay sa pa, tumalangoy sana.
Ayun pa lang, sapa yan, oh. Yung may kudal dyan, oh.
May isda nila pa. Ang ganyan mo ko daw.
Ayan ba sa kabila na yan, oh. Yung may ano, parang may...
Bumbiro?
Hindi.
Trapal?
Ito ba, oh, yung may parang may mga poste nakatayo na bakal. Ayun, oh.
Oo.
Yan ang tubig na natanaw natin doon kanina. Doon tayo sa taas, di ba?
Ah.
Yun dyan. Ayan, oh, may mga kabayo na nga, eh. Mga donkey pala yun. Hindi. Hindi naman kabayo yun. Lilit, eh. Yun.
Ganda tong drum nila, oh.
Gusto mo magpakis ka ganyan, ni-request mo?
Mahal yan.
Parehas lang yung presyo. Oy.
Ay, lang.
Ah, 7 yata yan.
Ito?
Ah, ayan oh, may padlock oh. Nan. Pagalitan tayo dyan ng church. Ay, ng mosque.
May shelf sila, no? Sa mutangan sapatos nila ba?
Arleng Mego, oh.
May hilamusan pa nga yan dyan eh.
Nanay, katanay kami ba? Ala, may aso daw.
Ang bugat bala ng ano ko, isda. Buti nakahabol si Eda ng ano eh, hotdog. Wala na bang hotdog doon si tatay?
Mayroon. Wala.
Si nanay may hotdog pa. Buti pa si nanay may hotdog, si tatay wala. <laughs> Hotdog si tatay. <laughs> Ay, ito yung mabango kanina eh. Ayan sila eh, di ba? Ay, hindi. Mukha namang ano yung <laughs> maganda pa yung kanina, no? Pogi pa yun eh, no? Ayun, ayun, no?
Pogi, pogi.
Ang view doon sa nanay ni Isda, maganda din doon.
Oo.
Ang ganda doon. Grabing langit, oh.
Pinagpungko ka sa ilang nga kusina.
Oh, ang langit, tingnan mo. Sa ilang teres-teres, ang ganda doon, no, Jen? Tapos may katabi silang parang kainan.
Na tubi, oh. Labahay nila, tapos ang labas nila.
Mga donation nga nila.
Mga pay taguro din yun. Kaon sa baka.
Kumayo pa din. Siguro ay sabi man ng baka nung klase hila mo na yung damo tuslo. <laughs> Naghatag ka pa ng hilamon, tuslokon ba? <laughs> Tunokon, gali, tunokon. O lamig, no? Tunok, tunokon. Ayan oh, yung kulay green na ano, prutas. Yung los ba? Los.
Di ini?
Ito. Yan oh.
Buot sa inyo da.
Nga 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 nga. Kung da butan yung baba niyo.
<laughs> Ano, madulog na naman tayo doon.
Hapon doon.
Ganda ng ano, ng mga bubong nila. Naging kulay orange, oh. No?
Kay orange
<laughs> Hindi ba? Tingnan mo yung mga building nila, oh. White naman yan eh. Bakit nagkulay orange? Oh, tingnan mo.
Tungod sa adlaw.
<laughs>
Reflect sa adlaw.
Dito, pakita-kita tayo. Pakita-kita kami dito sa gate. Mamaya lang magmamagic yung gate namin. Magbubukas yan.
Oh, tingnan mo, bahay nanay orange tungod sa
Oh, kita mo yung kay nanay. Ah, ganyan talaga kulay ng bahay ni nanay. Kumpara dito sa white na yan, oh.
<laughs> Talang nakita sa tele. Oh.
Hoy, bakit di nyo pa kami buksan?
Sila sa piyak ng gito sila. Kung gabay ng gito ito.
Tapos, hindi tayo makapasok kasi, ano.
Hindi ma, punta ka natalang ko na. Awa, nandito pag-ablihan mga bayi na.
Pindot, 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 pindot. Pindot dito, da, da, da.
Eh, hindi ko.
Ayaw nyo magbukas, ha? Mm.
Yan ito na
<laughs> Ayaw, ayaw mo magbukas, ha? Ari mo giday, pindutin natin. Wala kayo dyan. Bye-bye na.
Ay, mga man CD ang dati.
Dito mo ako mag-shortcut sa bahay mo.
Mambay siya. Ambay siya nga pasaway mo bahay mo.
Kita kami sa big camera, oh. <laughs> Lagot kami, tumakas mga takasera. Hello, tatay. Yun. Bumili ng mga kung ano-anong anek-anek. Oh. Samantala, si Coco is waiting. Hi, Coco! Wala, Jen, nagubain yung ano, oh.
Dumaguba no.
Oo, babay na, Jen.